Yun mga boss, good morning, good morning. Sa mapagpalang araw naman sa atin lahat. Yan, panibagong araw tayo, panibagong vlog. Ayan, lusong tayo sa Ortiz. Maambon pa naman. Nakalimutan tayo. Oh, sama natin si Boss Andy. Yan, mga boss. Boss, good morning. Ayan. Lusong muna tayo sa Ortiz. Alin muna natin mga alaga nating kalabaw. Sinupin muna natin ngayong umaga. Tapos mamaya nga pala natin isoga. Baka umano mamaya tanghali eh. Yan boss, dito na muna natin isosoga yan. May ka, naka, makakain pa naman dyan. Ayan. Tapos maabot sa ano, malil, malilim. Ayun doon sa ano, doon sa tubig. Diyan na muna. Ayan, punta namin ni Boss Andy ano. Si Lena, saka si Jenny. Sisilong na rin namin ngayong umaga. Swerte tayo ah. Kung kailang... Ayun mga boss, tinali muna natin sa puno. Busog naman din. Mamaya nga po na natin isosoga ulit. Hmm? Ayan tayo mga boss. Ay. Mga gamit. Yun mga boss, palusong na tayo. Ayan. Kung kailan lulusong tayo, doon makulimlim. <laughs> Swerte. Kung kailan mag-i-spray, doon makulimlim.
Ang labong-labong! <laughs> Eh, kalabong ng damo. Ang kapal-kapal. Ang kapal-kapal ng damo. Dito na tayo kay paring Mac. Nagkapasigan dito. Nagkapasigan. Wow. Ba't ganyan? Parang di mo na ano yung in-spray natin ah.
Ano rin.
Ay. Wala. Di gaano nga ano yung na-spray nating umuulan. Kapal pa rin. Di man na paano ata ah. Ay, ba't ganon? Di man ata namatay mga boss yung ano natin, ni-spray natin. Kapal pa rin. Ba't ganon? Di man ganong namatay. Buhay pa din, buhay pa din. Nakapag-recover yata. Oh. Buhay pa rin yung damo. Ano kaya sa farm two? Anong nang lagay? Ay, farm one. Yung sa farm two.
Madali lang spray kaya yan.
Ha? Ay.
Init ah.
Ha? Yung natin nandito. Ayun mga boss yung ano, yung dito. Hindi naman ganong makapal. Ito lang yung medyo mataas oh, yung haginay. Pero nandito halos hindi naman ganong kataas. Saka kahit gusto man nating idapa yan, wala tayong makina. Mainam nga sana madapa eh. Kaso yung transmission natin sa bahay, tumutuloy lang is nun. Kaya Gusto man natin i ano, hindi pa natin napagawa. Pagagawa pa lang natin. Pero pwede namang pasukan, no? Eh, hindi naman ganun kataas. Medyo makapal nga lang. Sa lahat ng gilid medyo makapal. Ito. Yan yung ano natin. Kapag pinadapa kasi natin sa traktora din to, mag-ano ka rin, uh, magbabayad ka rin. Buti pina-stable mo na. <clears throat> Yan, kain muna tayo mga boss. Kape. Para dire-diretso sa trabaho. Kain muna tayo para may lakas. Lakas, lakas. Yan ang ulam ni misis. Adobo. Kain, kain. Kain, kain po tayo. Yan, mga boss. Ano na tayo? Mga i-spray na tayo. Tapos na tayo kumain. Na ano naman pala yung una nating in-spray. Hindi na ganong malabong ngayon. Pero ayun, lumalabong na naman. Sa dalawang buwan pa, lalabong pa yan. Pero di na ganun kalabong. Dito tayo kukuha ng tubig. Dito sa daungan. Set up na tayo ng mga makina. Set up, set up. Set up, set up. Ayan mga boss. Start na tayo. Sabayan natin si Boss Andy. Pahirapan mga boss yung pag-spray. Ayan, hindi kami makakita ni Boss Andy. Wala na ako. Wala na ako. Pataas!
Napakahirap. Ito lang naman yung mataas yung nasa ano, mataas yung aginay sa ta, ano na to. Isang banos, isang banos sa taas. Mataas yung aginay. Yan mga boss, dito hindi na masyado mataas yung ano, damo. Yan mga boss, yung paikot nito, makapal. Yun o. Yung bali isang pitak. Diretsong gano'n. Papunta ron. Pero itong nasa bana, hindi ganong makapal yan. Ito lang mga kapal, yung nasa taas na to. Yung napakaganon niya, nakapagaganyan na yun. Ay, kakapal. Lalong kumapal pa. Nung huli tayo nag-spray. Mataas kasi itong lugar na to. Kahit nagkakatubig, agad walang tubig to. Doon na tayo kukuha ng tubig. Doon sa may ano na yun. Ano yun natin yung makaano na yan. Masyado makapal na yan. Paano mo nga naman papapasukan yung mga boss? <laughs> Ay. Sabi ko nga, uh, ay, buting pinay-stable na lang yata natin ah. Pero ito lang ano, ubusin na lang natin gamot na to. Yung sa lahat ng mataas ang pupuntahan natin. Yun oh, napakakapal. Oh, tingnan mo kataas. Lampas tao. Eh, si Boss Andy, nagkarga doon ng isang karga doon sa ano, doon sa daungan. O tayo dito na tayo magkakarga. Yun mga boss. Bale itong makapal na to hanggang doon. Na ano na namin ni Boss Andy. Yung makapal muna yung in-spray namin. O di nagkakasi gamot namin. Pero yung ano niyan, yung sa gitna na lang niyan. Ito, dito pa, pa, pa ano dito, yung kalahati nito papunta ron. Ito yung pupunta namin ni Boss Andy ngayon. Papunta ron, doon sa dulo. Papunta doon sa tabi ni Kuya Melvin, doon sa sulok din niya. <clears throat> Eh sa gitna, hindi rin na maano ng gamot, hindi rin maabutan. Hindi naman ganun kakapal eh. Ito lang talaga medyo makapal, yung sa gilid na to. Gilid ng tabing ilog, saka ito. O siguro kung sakali man, Kung makakabili ulit ng gamot, yung sa gitna yung babalikan natin. Pagkatapos natin dito, punta tayo sa farm one. Tignan natin yung in-spray natin yung una doon. Ay, dito mga boss, di naman gaano ano, di naman gaano makapal.
Bibili ako nun. Isa ka namin.
Pinuntahan na lang namin ni Boss Andy talagang mga ano, matindi yung kapal ng damo.
Ay, kwento. Sabi mo.
Tapos na kami sa makapal nito. Kaso nga lang, tapos na rin yung gamot niyan. Tig-isang karga na lang kami. Ito, hindi naman ganun kakapal. Oh. Kahit na may madamo, hindi naman ganun kakapal. Na. Ubus na ang gamot. Halos nakalahati lang. Makapal kasi eh. Kaya, hala. Ubus na rin yung ano. Sobra lang ng konti. Linagay ko na. Ubus na aking pasensya. Yung sa ano, sa farm one, may tira pa tayong ano doon. Ano yun na lang natin. Tignan natin yung ano doon. Hindi ganong uh, namatay. Yung medyo makapal. Ano yun natin yung gamot doon. Yan mga boss, tapusin na natin yung ano, gamot. Yan, wala na tayong gamot. Yung kay Kuya Fernan pala, ano. Naparoto na. Maagang ano to, maagang gagayak. Malinis yun sa kanya.
Malinis din, ano?
Kay Kuya Fernan. Yun mga boss, punta tayo dito sa ano, sa farm one. Ayan, malinis na yung ano, yung sa lisol. Sa ano pala ng tubig, sa itim. Yun. Mga boss, ito yung ano natin. Buti dito maganda yung ano pagka-spray. Oh, hindi naman ganun kakapal yung ano. Halos namatay din yung damo. Oh, yun. Ito, may parte lang na medyo mahina yung pagka-spray. Pero halos ano, halos namatay din yung damo. Yun. Ewan ko lang nando sa ano. Yung sa dulo namatay din. O dito medyo malinis.
Hindi pala kami ni Boss Andy. <laughs> Mga silver, alanganin, no? Pero makapal. Ayan, hindi lang makikita sa camera.
Yung tubig.
Maitim yung tubig.
Pwede na rin.
Mga tilapia. Mga tilapia sa malalapad.
Pwede na ito.
Pwede na to. Eh, yan, ito yung naka, nandito na.
Ganun.
Yan mga boss. Nakatatlo na tayo. Halos ganyan nakalalaki. Pinakamalalaki, malaki na to. Pipili lang tayo. <clears throat> Dalawa yung kay Boss Andy. Ah, ito di na ano to. Di na ano ng spray to. Na-spray hindi ganong tinamaan. Makapal eh. Titignan natin yung paikot. Malayo dito. Yan mga boss. Ano tayo? Dalawa. Dalawa to. Ay. Ay, nakawala isa. Nakawala isa. Oh. Dalawa sana. Mga boss, punta muna tayo sa kubo. Nakaapat na tayo. Bali anim. Anim na piraso. So ganito kalalaki oh. Ito medyo maliit to. Apat na yun nandito, saka dalawa dun. Anim na piraso na. Yun nga lang, sandali, patay yung ano, silver. Ito. Ay. Ako na maliit eh. Dito ito yung inaano ko.
Wala na kami.
Nakuha yung maliit. Oh, medyo maliit yan. Hindi yan yung pinipuntorya ko. No, mas nag, ano na. Nag ano na yung hangin. Dumalang yung ano, lutang. Nagmahangin eh. Pero nasa ano na siguro yan. Doon na ba? Nasa fourteen na yata. O thirteen. Ba to?
Chamba. Chamba mga boss. Laki. Uy. Chamba. Yan. Kenny. Ay. Uy. <laughs> Laki.
Cellphone mo yata.
Oo. Oh.
Hey.
<laughs>
Kalaki.
Nachamba natin.
Nauluhan pala eh.
Buti na ulo.
Ay, kalaki.
<laughs> Tatlong kilo siguro yan. Nachambahan natin. Malalim yung lubog. Buti tinamaan.
Yan, mahirap to.
Eh, nakachamba ng malaking nakita. Ay, saan?
Oh.
Ba? Hmm? Di nakaporma.
Ulo eh.
Tama sa ulo. Hmm. Nakachamba pa. Hmm, puputulin na lang natin. Ayaw.
Uy! Uy! Ano pumiglas?
Hmm, putol, putol, putol. Yan. Umano. Umano sa butong malaki. Nakachamba ng malaki. Sulit! Eh, mga bata. <laughs> Ah. Ah, di na. Oh. Tatlong kilo siguro.
Di lang.
Oh. Ang laki. <laughs> Nachambahan ka, boy. May malalaki din pala.
Di, dumami yan.
Mabas, dalawa. Eh, dalawa. <laughs> Isang putok, dalawa. <laughs> Yan, mga boss. Mag-ano na muna tayo, mag-iisuin na muna tayo. Ayan. Ah, yun doon sa Banadon. Medyo mahina yung pagka, ano, pagka patay nung damo. O, yun ang pupunta namin ni Boss Andy. Ay, di na namin ninalawan ng ano, two forty. Papuntang ganun yung hangin, papunta sa gulod. Papunta daw kay Kuya Naro. Eh, may mga halaman sila doon. Baka madali si yung mga halaman nila. Kaya ano naman, ano namin. Puro ano lang. Puro Ano ba ba ito? Hindi na puruhan. Berde. Tapos ito medyo na ano yung natuyo din. Buti sa kabila malinis oh. Mga second crop kasi yan. Pag second crop siya akong kanya, kaya malinis yun sa kanya. Tayo hindi tayo nakapag second crop eh. Ito na muna makapal na to. Pupunta natin yung makapal. Upututan tayo na yung pagay ni. Tapos hanggang ito. Para kaya pumunta tayo niya.
Ito kanyang dapat.
Hmm. Ay, may kaya niya rin kasi. Kaya hanggang pa kita. Paano ba? Yan mga boss. Pumunta na tayo dito sa ano. Tabing sa Lisol. Papuntang dulo. Ayan, kapal oh. Pangulit talaga. Ayan yung gidi ka, masyado tinamaan nung nag-spray tayo. Oh, boss, ah, yari na tayong ano. Yari na tayong nag-spray dito. Naulitan na natin yung masyadong malabong. Hindi natin magano'ng tinamaan nung nakaraan. Tapos, magpapauwi na rin kami ni Boss Andy. O, nalalambot na tayo. Uh, isang araw ulit. Lulusong tayo dito. Doon na lang natin uwi yung ano, Voltron. O, ito pala yung nakuha nating isda. Ayan o. two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen. Saka apat doon. Ay lima yata. O twenty, pati yung malaki. twenty piraso. Ayan o. Ito, pinaka ano yung pang twenty yung malaki. Tapos twenty pirasong ganito kalalaki. Ayan.
Ayan, tinanggalan natin ang bituka para hindi bumaho. O, magpapauwi na rin kami ni Boss Andy nito. Gagayak-gayak na kami. Ito mga boss. Naangat na natin yung ano. Lumubog kasi yung boltro natin sa ano, sa banlik. Kaya inangat muna natin. Babalik na lang natin pag ano na. Tilagay natin sa gawi doon. Ay, papauwi na kami ni Boss Andy. Gabi na. Ginabi tayo. Inom, inom muna. Itong baso yan. Karin ko niya ang adjust.